Hello, hello guys! Panibagong araw, panibagong vlog. Ito nga ng araw na nabisi kami dahil kami dinatnan ng bisita. Ito nga pala ang bigay ng kliyente kahapon ni Mama, yung manok at saka yung isang plato ng prutas. Ito nga mga isda na tumatilapia ay binili ni Mama. Tapos sa Tibik bumili ng pangdaing na bangus. Ito nga ang request niya na magpapaksiw. O syempre, susunod tayo kasi tayo ay may bisita. Ito nga't natirang tilapia ay ginawa ko, ano, pang prito sana to or pang sugba, pwede na basta ma-marinate ko na siya.
Ilalagay.
Lagay lang naman to namin guys sa freezer. Stock lang siya muna. Kasi medyo marami-rami ang food today. Ito nga pala ang paksiw na eh, Ate Marivic. Pinakuluan ko lang muna ng sa suka. Tapos nilagyan ko siya ng konting tubig nung mga amoy-amoy paksiw na. Isasalang ko nga to habang maglilinis naman ako ng pangdaing niya. Magdadala daw kasi siya. Ito nga dahan-dahan ko nang inaayos yung daing na bangus. Pinaghugasan ko muna yan guys. Tapos pinatila yung mga tubig-tubig. At saka tinimplahan ng suka, paminta, mga pampalasa at bawang. Tama-tamang timpla lang talaga yan guys, hindi magtubig, lalo na yung suka niya. Hatiin nga lang daw namin to sa amin yung iba, o diba? May dagdag pang luto na ulam next week. Ito na nga, tapos na akong magmarinate itong daing ng bangus. Mas maraming paminta guys, mas masarap, kaso tinamad ako magdagdag ng paminta. Ito nga nilagay ko dito yung matitira sa amin. Yung katibik naman nilagay ko sa ibang lagayan. Ito nga yung manok na binigay ni nanay. Ito naman magpapakbet ako kasi yung isa pa naman magpaparinig na nakakain daw siya sa karinderya. Kay liit-liit ng serve ng pinakbet. Wala pa daw sahog or bango. Tapos <laughs> konting-konti lang talaga ang serve guys. O diba? Hindi ka kasi makapag-expect sa karinderya or kahit saan kakain na makapag-andi kain ka. Kaya ito at nagluto ako ng konti. Nakabili nga pala kami nito ng isang lempo. Di one fourth ng part ng isang lempo ang nilagay ko dito sa pinakbet kasi ang liit lang ng gulay ni mama, sobrang liit lang. Ito nga't nilagyan ko ng konting alamang na final touch ng ating pinakbet. O, diba? Pagkalapag ko nga sabi ko, o oh, ayan, magmumukbang ka na, only pinakbet sa'yo. Nagkilaw rin pala konti si mama niyan. Tapos, ito na yung ating pinakbet.
Patong paa talaga.
Masarap yung, masarap yung ano, yung ito, kalabasa. Mm.
Sarap ang kalay.
Nilaw.
Gulay.
Hmm.
Ito lang talaga ginagawa namin guys, food trip sa tuwing babalik sa T V ko siya. Hanggang sa susunod, salamat!